Kain na na! Yan ang daming mga kamay oh! Yan ako ni... Ito birthday ni Precious, ang ganda rin kami. Iyan ha Tatlong manok yan! Ayun ah! Coming here papi! Iyan! Ito mga kasama ko ka sa trabaho, yan Ha? Ha? Kamsa na ba? Kamsa sana. Kamsa sana? Aywa! Kenny. Okay. George. Yan. ako yung kumukuha ng picture. Yan. Subo muna ng konti. Hmm. ba oh, diba? Ang hmm. huh? sarap. Sarap. Tostado lang sa Pinas to. Oh. Ayan. Kalam kayo Happy Birthday, kalam. Happy Birthday! Happy Birthday, kuya, you Hindi, kalam, kalam. Ayan. Kalam, Happy Birthday. Happy Birthday. Happy Birthday, kuya. Hmm, thank you. Hello, precious. Oh, ha? Huh? Happy birthday, kahit na hindi kita, ano, ano, ayun na, birthday mo, ha? Eh? Yung pinaghanda ka ni papa mo, ha? Hmm. Ayan, birthday mo Happy birthday, ha? Say mo, thank you Katapos na, may bayad na to <laughs> O, oh, sige na, kaya na muna kami